Yung lalaki na uh, anim na pung taon siyang sumamba sa Allah, o eighty years, imagine ah, walumpung taon o sittin o thamanina sanawat. Sinasamba niya ang Allah, never nagkasala. Walumpung taon nabanggit ito sa hadith. Nabanggit sa hadith. Si Abu Musa al-Ash'ari, bago siya mamatay, sabi niya sa kanyang mga anak, Udkuru li sahib ar-raghif. Ikwento niyo nga sa akin yung tao na nakapasok sa paraiso sa pamamagitan lang ng puto. Puto.
Isang pirasong puto.
Isang piraso lang. Ano ba sa ano yan? Puto ba?
Puto, Tagalog.
Sa amin kasi, apang. Ah, may puto, may apang.
Assalamualaikum.
May assalam, talabarakato. Yung mga apang naman. <clears throat> Sabi niya, ikwento niyo nga sa akin. At naikwento rin ni Musa alayhi salam to. eighty years, sumamba siya sa Allah. Walumpung taon ha, sumamba sa Allah. Bumaba siya sa kanyang tinitirhan para pumunta ng market. Siyempre, ang mga taong mga inggit, ang mga taong mga inggit sa kanya, anong naisipan nila? Sige nga, tuksuin natin to. Kasi never magkagusto ng babae. Hindi natutukso sa babae, hindi natutukso sa kayamanan, hindi natutukso sa posisyon. Kasi ito yung mga tukso natin. Babae, kayamanan, posisyon.
Babae.
Tama? May nagpapatayan dahil sa babae. May nagpapatayan dahil sa pera. May nagpapatayan dahil sa posisyon.
Kaya
Posisyon.
Dahil sa posisyon. Kasi kung tutuusin, bakit ka pa magkikipagpatay maging kapitan? Diba? Dati wala namang patayan dyan eh. Pero ngayon, patayan na.
nandun na
Barilan talaga.
Oo, nagkakaroon ng mga rido, patayan.
Sa era.
Oo. Subhanallah. So dahil dito, ito yung naging, ano, naging uh, nakaka-fitna. So dahil dito, yung lalaki na ito na sumamba sa Allah sa loob ng walumpung taon, pumunta siya sa market para bumili ng pagkain. So gusto siyang tuksuin at ayaw niya, siyempre hindi yan ano, mapifitna kasi nga malakas yung iman. Subhanallah, gumawa sila ng babaeng maganda. Sabi niya, pagbigyan mo na kahit one week lang. Subhanallah, hindi niya na ano, kasi ang syaitan, pagsusumikapan ng syaitan na makagawa ka ng haram. Kasi nangako, may usapan sila sa Allah. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim. Ya Allah, gagawin ko lahat, Ya Allah. Basta bigyan mo lang ako ng time na may madalaban lang ako sa impyerno. Yan lang, bigyan mo lang ako, Ya Allah.
susubukin.
Basta bigyan mo lang ako, Ya Allah, na wag mo muna akong patayin kasi ang syaitan, hindi yan mamamatay hanggat hindi magugunaw ang mundo. Kasi yan ang agreement niya sa Allah. Yung syaitan ang tinutukoy natin dito, yung leader nila, si Iblis.
Kasi nung utusan ng Allah si Iblis na magpatira pa, hindi nagpatira pa. Pinalabas siya ng Allah sa paraiso at sinabi sa kanya na ikaw ay sinumpa. Sabi niya, Allah, bigyan mo ko ng agreement, huwag mo na, huwag mo na akong patayin. Sabi ng Allah, fa innaka minal munzarin. Sige, hindi ka muna papatayin. Pero ya Allah, bigyan mo ako ng chance.
Saan?
Bigyan mo ako ng chance na may makasama ako sa impyerno. Sabi ng Allah, okay. Pero, ang hindi ko lang kayang kunin ya Allah sa mga alipin mo, illa min ibadikal mukhlasin minhumul mukhlasin. Ang hindi ko lang kayang kunin sa mga alipin mo, yung biniyayaan mo ng ikhlas. Hindi yung nag-ikhlas lang. Kasi tayo, nagsusumikap tayo mag-ikhlas. Pwede pang makuha, waliyadu billah, ilayo na tayo ng Allah. Pero yung biniyayaan ng Allah ng ikhlas, katulad ng mga nabi, mga sahaba, na pinagkalooban sila ng ikhlas, hindi sila yung nagsusumikap lang, kundi ang Allah mismo nagkaloob sa kanila ng ikhlas, yan lang ya Allah, hindi ko kayang kunin.
Hmm.
Pero yung nagsusumikap lang siya, ya Allah, mamaya-maya, humina naman yung iman.
Tulungan na naman eh.
<laughs> Pwede ka makuha.
Ah, wow.
Kasi yan yung gusto niya eh.
Second.
Yung mukhlas lang, yung mukhlis, kaya pa niyang kunin. Yung mukhlas ang hindi niya kaya. Kasi yun lang ang exemption niya eh. Ya Allah, illa min ibadika minhumul mukhlasin. Ya Allah, ang hindi ko lang kayang kunin sa alipin mo, yung ikaw mismo nagbigay sa kanya ng ikhlas. Pero yung nagsusumikap na, Ya Allah, gusto ko mag-ikhlas. Naku, dumaan na naman tong ano. Wala eh. <laughs> Pwede ka makuha.
Nakita
Yes. Nagbabasa ka ng Quran, dumaan ang crush mo. Astagfirullah, dumaan pa talaga oh. <laughs>
Astagfirullah.
Kasi wala eh, nagsusumikap tayong mag-ikhlas.
Ah.
Matakot ka sa Allah dahil pwede kang makuha ni Iblis.
katatapos na sa
Kahit nagkasalusad na, dumat.
Kaya nagsasala ka tapos biglang, oo.
Oh, may nakikita ka eh. Oo, oh, bila.
Kahit sa cellphone na eh, dumadaan.
Tapos magbibigay ka ng sadaka.
Ah.
Yung pera mo ready na ibigay na sadaka. Biglang maisipan mo, ay nagbablog pala ako. Sige, paki-video na lang. Subhanallah.
Subal.
Kasi gusto mo sana mag-ikhlas. Ya Allah, bibigyan ko to ng pera, one hundred thousand, pero parang, parang, parang gusto ko sanang
sa sa ko sana yan. Pa.
Ah.
malaki-laki ito eh. Kailangan makita ng mga tao. <laughs> So gusto mo sanang itago yun, pero parang ang bigat sa'yo na walang man lang makaalam. <laughs> Yun ang problema, yung ikhlas. Kaya, itong lalaki na to, nagsumikap siyang mag-ikhlas.
Ikhlas.
Kaya sabi ng mga tao sa market na gustong tumukso sa kanya, sige na, okay, pagbigyan mo na itong. Wala eh, natabunan. Kasi ang yan ang gusto ng syaitan talaga. Gagawin niya lahat, kahit saan siya dumaan.
Kahit anong paraan.
Pati sa pagtatalik mo.
Ah.
Pakikialaman pa ng syaitan yan. Kaya nga yung iba nagkakaanak ng bakla. Kasi bakit hindi nagdudua? Kasi pati sa pagbuo mo ng anak at pakikipagtalik mo sa asawa mo, tinuruan ka pa ng propeta na magdua ka dyan.
Nandiyan na.
Kasi bakit? Makikialam pa.
Kaya, papasok lang eh.
<laughs> Oo. Kaya sa tafsir ng mga ulama sa dua, sa pagtatalik, pag hindi ka nagdua, posible ang anak mo maging pasaway. Posible ang anak mo maging bakla, tumboy. Kasi yun nga eh, nakialam siya eh. Kaya dapat pati dyan magdua ka pa rin.
No.
Ustad, pwede din bismillah.
O siyempre, doon nagsisimula nga eh.
Ah.
Ah. Okay, na- naintindihan. Okay. So dahil dito, nakayanan ng mga tao na tuksuin yung lalaki at eighty years din naman sumamba sa eighty years. Walumpung taon tayo, wala pa tayo sa edad na yan. Huwag yung sabihin may eighty years old na dito.
Nawala. Grabe naman ito.
<laughs> Okay, so imagine ha, natukso siya, pitong araw siyang nakasama yung babae. Na, nakalimutan niya yung ano,
Ah, wala na.
Nawala yung iman.
nawala, wala, nawala yung iman. Kaya nga tinawag na iman eh, taas baba yan eh.
Ah.
Yazidu wa yanqusu, yazidu bit ta'ati wa yanqusu bil ma'siyah. Nadadagdagan yung iman sa pagsamba, sa paggawa mo ng kabutihan, nababawasan pag gumagawa ka ng...
Nababawasan.
Kaya humina eh. Siyempre, ang babae fit na talaga yan. Kasi ginagamit ng syaitan ang babae.
Number one eh, number
Para ma ma mapabagsak ka. Ilan sa mga nasira noon, babae ang nakadahilan. Subhanallah.
Kaya dan,
Seven days. O si Adam alayhi salam. Sa misis niya.
doon pala nag-umpisa Ustad.
Oo. Bakit, bakit niya nilapitan yung ano? Oo. Kabilang na yan sa ano? Sa, sa nakafit na. Sa mga nauna sa atin ay babae. So,
Kaya binabati sila Ustad sa paraiso.
oh, kasama, kasama sila binaba sa paraiso. So dahil dito, nakasama niya, subhanallah, nung maalala niya na nagkasala siya ng pitong araw, ilang, siyang, ilang taon siya sumamba sa Allah? eighty years nagkasala siya? Seven days lang. Seven days. Every hakbang pauwi, nag nagsusujud siya. Every hakbang, hindi niya matanggap eh, nagsusujud. Ya Allah, patawarin mo kasalanan ko, Ya Allah. Nung pauwi na siya, napadaan siya sa pag-aaral, katulad ng pag-aaral natin, na labing dalawang estudyante lang ang kayang bigyan ng teacher nila ng puto. First come, first serve. Walang permanenteng estudyante na kung sino man ang nakalista na sa akin, yan lang ang bibigyan ko ng budget ng puto. Basta sinong unang darating, meron siyang twelve na budget. twelve lang. Kumbaga sinong darating, sa kanya yung. Eh problema, may mga dati ng mga regular na student, eh medyo ma- napaaga to kasi pauwi.
Hmm.
Eh di kabilang siya sa naka-attend, so sa kanya siya ka nakatanggap ng puto.
Bumahan, bumahan.
Ah, nakatanggap siya ng, ng puto. So sabi nung isang dati nang uma-attend, siyempre naging, naging ilan sila ngayon? Ilan ang total nila ngayon? Kasi twelve lang. So nadagdag siya?
thirteen.
thirteen. So meron talagang may hindi makakatanggap na ilan?
Thirteen. Isa.
Isa.
Isa. So magtatampo yun.
Ay, iwan.
Pag may nahuli doon sa twelve,
Yung huli.
Sabi kasi yung iba doon, kaya nga sabi ko nga, nag-aaral nga dahil sa puto.
Ay, puto sa taas.
So sabi niya, grabe naman, ako dati akong estudyante, pero bakit siyang nakatanggap? So napansin nung lalaki na yung, lala, yung kasama doon na nangangarap ng puto, siguro masarap yung puto noon, no?
Hmm.
Kasi biruin mo, pinagagawan.
Hmm. Ay, gagawa nila.
So naisip niyang ibigay na lang niya.
Hmm.
Ibigay na lang niya yung puto. Na alam niyang, pwede, hindi na pwede na niya kainin.
Hmm.
Ba sino makikialam, binigay sa'yo, di ba? So napansin niya yung isang lalaki na nalungkot at gusto, may budget na pala sila, pero first come, first serve, wala siyang magawa.
Nalungkot.
So binigay niya yung puto doon. Binigay niya yung puto. Siya na yung nag, nag, nagpakumbaba na lang.
Kumbaga.
Subhanallah, nagparaya na lang. Pauwi na siya. Inabutan siya ng kamatayan.
Nagkaroon pa siya ng sakit.
Oo. Nagkaroon siya ng, nag, tapos nam, namatay siya.
Hmm.
Namatay yung lalaki. Subhanallah. Pagdating sa kabilang buhay, nag, uh, titimbangin na yung kanyang mabuting gawa.
Buting gawa.
Timbangin na. Kaya nga sabi sa Suratul Qari'ah, faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah faulaika humul muflihun. Ang sino man mabigat ang kanyang kabutihan, siya ay mapu- siya magkakaroon ng masiyang ka- kalagayan o kaya ay magtatagumpay. So tinimbang, imagine na tinimbang ha. Kasi ang timbangan dalawa yan.
Hmm.
Hindi ang timbangan ng bigas. Timbangan dalawang buti at saka masama. So nilagay ang eighty years na ibadah. eighty years, napakabigat to, walumpung taon ba naman?
Ah. Dami.
Sa kabila, seven days lang. Abay, mabigat yung seven days.
No.
Imagine, seven days, napakabigat.
Kumpara sa walong sampung taon.
Subhanallah, itatapon na ya Allah sa impyerno. Sabi ng Allah sa kanyang anghel, huwag niyo munang itapon, ang alipin ko na yan.
Mabigat ang kanyang ano.
Idagdag niyo yung puto.
Sa puto.
Oh, seven days, mabigat to.
Yung puto na binigay niya, oh.
Idagdag niyo yung puto. Biruin mo, eighty years natalo. Idagdag niyo yung puto. Sabi ng mga anghel, sige Allah, idagdag namin yung puto. Nung dinagdag yung puto, abay, bumagsak yung seven days.
Yun lang.
<laughs> Imagine, hindi nakatulong yung eighty years. Ang nakatulong ano?
Isang puto.
Isang yung sada kanya, oh.
Sadaka. La tahqiranna bil ma'rufi shay'a. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, huwag mo mamaliitin yung mabuting nagawa mo, baka yan na makakatulong sa'yo.
Um,
Baka yung, yung ibada mo, tahajjud mo, yung fasting mo, yung zaka mo, baka hindi pa yan makatulong sa'yo. Baka makatulong sa'yo maliit na bagay, yung sadaka mo lang. Pinapasok siya sa paraiso. Subhanallah, dahil lang sa napakagaan na bagay, pinapasok siya sa paraiso. Imagine, ganun tayo kamahal ng Allah.
Allahu Akbar.
Isang puto.
Ah, isang puto lang, bro. <laughs> Sino dala puto dito?
Nasa mo.
<laughs> Oh, yung may mga puto dyan.
Ano yung pride niya?
Subhanallah. Kaya nga sa Islam, kaya nga tayo in-encourage palagi na magbigay ng zaka, magbigay ng sadaka para maiwasan ang krimen. Kasi hindi nagka- naghihiwalay ang gobyerno, paggugobyerno at saka ekonomiya. Kabilang sa gobyerno, ekonomiya.
Yeah, yeah, yeah.
Walang, mahirap maggobyerno ka, walang pinagkukunan ng budget. Kaya